What's up, guys? Another vlog, another day. <laughs> So, sad to say, guys, hindi natin nakuha yung money aquarium. Kasi nakalimutan nung nakausap ko kahapon na nagpagawa ako or magpapagawa ako ng money aquarium. So, shoganai. <clears throat> Pero pinipilit niya ako or ini-insist niya ako kanina na, "Sir, balikan mo, ganito, ganun." So, hindi na ako pumayag kasi syempre malayo rin naman yung bahay namin dun sa shop nila. Tsaka, dapat alam mo yun na nagpagawa ako sa'yo, nagbayad na ako sa'yo fully paid, walang down payment. As in, fully paid kahapon, kahit pa 100 pesos, 200, 300, or 500 man yan, dapat kung sinabi mo, gagawin mo. Sinabi mo kahapon na, sabi pa nga niya, guys, "Sir, hapon, gawa na to, pero syempre patutuyuin pa natin yung mga sealant nito or silicone na ganito ganyan. <clears throat> Bukas mo ng umaga balikan." So binalikan ko kanina umaga, which is wala naman pala nagawa kasi nakalimutan niya. So kahit paggawin mo yan ngayon, hindi ko na tatanggapin. So ginawa ko, guys, kinancel ko na.
Oh my God.
Kasi, syempre, sayang oras. Marami tayong ginagawa. Ayun. So, I hope you like this video. Excited pa naman ako, guys, na mapakita sa inyo kung ano yung kakalabasan nung money aquarium natin. So, wala tayong magagawa eh. So, stay safe, guys, and don't forget to subscribe. Peace out.